Alam nyo ba na ito yung nagiging problema kay Champ Casimero, kaya nawawalan siya ng uh, kondisyon sa laban niya ngayon? At uh, pag-usapan natin kung uh, anong nangyari doon sa laban, headbutt ba talaga o kamao yung tumama. So what's up guys, this is Kevin the Great, and to this video pag-usapan natin yung nangyari sa laban ni Champ Casimero, no? So ito yung uh, hindi nila alam na kung bakit nawalan ng kondisyon Uh, si Champ. At ito din yung dahilan kung bakit hindi hindi natuloy yung laban niya kay Butler, no, nung sa Dubai. So ang tagal na na problema to, ang tagal na na problema ni Champ. Dapat sana uh, ang tawag dito, pina-check up niya o pinagamot. I think meron uh, gamot naman to eh. So may gamot naman to si. So si Champ, Champ, Champ Casimero kasi mga tol, meron siyang uh, gastroenteritis. So, yun yung uh, kung napapansin natin sa laban sa round number one, ah, number two na. Kasi doon sa na, round number two, parang inuubo na siya na walang plema. Yun yung isa sa ano, uh, uh, tawag dito, symptoms ng uh, gastroenteritis. At saka, pagka tumagal yun guys, um, susuka na yun ng dugo o magagasgas yung dito nyo. Um, matagal na to na problema niya eh. Simula pa nung uh, sa Dubai, yung laban niya sa Dubai na na-cancel yung na-hospital. Gastroenteritis din yung ang naging problema doon. So, alam, ako alam ko kasi matagal din na matagal din ako sa team na yan. Matagal din ako sa team. And then alam namin yung issue na yan. Matagal na, sobrang tagal na yan. Pero hindi pa gumagaling. Ako guys, meron din ako niyan na ano, meron akong ang tawag dito. Nangyari din sa akin yan, yung gastroenteritis na yan, nung laban ko sa Korea. So, pagkadating ng four rounds, uh, sa sobrang, uh, uh, tawag dito, sa sobrang sakit na ng dito ko, sumuka ako. Kaya yung uh, sa laban ko sa Korea, na nasuka ko yung ano, nakasuka ko ng pagkain. Kasi, ano eh, ang, ang sakit dito pag lalo na pagka, ano, pagka mahabang round. Or isa din ito, isa din yun sa ano, tawag dito. Lalo na pagka nag, nagbawas ka ng timbang na hindi ka uminom ng tubig. Talagang sobrang, ano, sobrang sakit na ma, parang nasusuka o nadidighay na ang sakit dito sa ano, sa lalamunan. So, yun yung ano, yun yung nagiging napapansin nyo sa laban na gumagano na siya. <coughs> na, u, na ano siya, yung ang ingay niya sa round round two and round three. So, Pagka humaba yung rounds na yun, ah, kaya nga na ano ako eh, baka mamaya pagka humaba yung rounds na yun, eh, mas lalong ano, mawala yung condition niya. Tsaka parang nawawalan na din siya ng ano, hininga dun kasi sa sobrang sakit nga. Pagka huminga ka, ma ano yun, ma kumbaga madadaanan ba? Kasi dito yun eh. Dito masakit, sobrang sakit no. So, yun lang ang uh, naging problema niya. Kaya nawala yung condition niya. So, sa laban naman, uh, I think uh, tumama yung ano, tumama yung yung ulo ni Champ dito. Pero na, nauna to, then nasabay na suntok kasi. Kaya nagiging na headbutt. And then uh, sa ano sa laban medyo lamado nga si ano eh, medyo lamado nga si si Uguni. Pero si Champ Casimero kasi ano eh, matibay yan siya eh. So pagdating ng mga pagdating ng uh, mga round six, round seven ganun. Ah, uh, mas ano siya, bumabalik yung lakas niya. Pero hindi natin alam yun kasi meron mas lalo uh, pagka tumatagal mas lalo kang magbubumit eh. Tawag dito, masusuka ka eh. Yun, yun yung ano, yung ano ko doon, yung naging problema doon. Dapat sana uh, anong tawag dito? Uh, pina-check up na yan ni Champ. Tsaka dapat meron siya ng uh, meron na siyang ano, conditioning trainer, meron siyang uh, tawag dito, uh, nutrition nutritionist, di ba? Kasi iba yun eh pagka na, pagka naka lalo na pag soft drinks. Grabe yun. Sobrang sakit nun pag nakainom ka ng mga ano, tawag dito, yung acid. Kasi acid yan eh. Isa din yan. Isa din yun sa sobrang maka uh, epekto sa kanya. And then, siyempre, medyo naging disappointed tayo sa performance ni Champ kasi yung pangit talaga ng naging performance niya, no. So, although hindi pa naman natin alam kung ano talaga ang ano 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 ang strategy nila. So, pero kung maglalaban si ano, si Mala, maglalaban si Casimero at si uh, Naoya, it's better na uh, tawag dito, humanap talaga siya ng uh, trainer, yung uh, mga ano talaga, mga legendary trainer, kasi yung mga, yung kalaban ni ni uh, si Naoya hindi basta-basta na. So dapat ano, uh, meron siyang uh, nutritionist. Dapat complete package siya. Hindi lang yung uh, ano, hindi lang yung basta basta makasu makatungtong lang sa ring okay na. Hindi hindi ganun. So dapat meron siyang ano, hindi siya meron siyang nutritionist, meron siyang uh, trainer, condition eh, conditioning trainer, ganun. So Yan lang yung naging ano ko. Kasi malalaking laban na yun eh. So, I think uh, kaya naman, kaya namang ano, kaya namang bayaran yun yung mga yan eh. Pero ang nangyari kasi, medyo mahigpit sila sa ganun. So, gusto nila suluhin. Hindi. Kaya, siguro ganun. <laughs> Eh, yung balita ko doon sa ano, si Stephen uh, Lunas, yun yun din yung naging problema. Hindi nila kayang uh, tustusan ng uh, pamasahe. Pamasahe papuntang Japan. Kaya ganun ang nangyari. Uh, medyo tinanggal muna si Stephen Lunas. At, uh, pero pagka sa U S daw, uh, pwede, pwede, pwedeng ano, pwedeng ano si Stephen Lunas. Pero pag dito sa Japan, hindi kaya, hindi daw kaya ng gastos nila. So, yun lang mga tol. At uh, yun lang yung nagiging reaction ko doon sa video na to. At uh, kita-kits tayo sa next video. Kevin DgreatTV sign out.